Tingnan, kadalasan sa Hollywood celebrities ay palaging itinataas ang pangalan ni Satanas. Panoorin.
Made me want to go back to Satan worship.
<laughs> Well, that's, I think
It worked for me. It got me a career.
When I was 12 years old, I signed a deal with Satan in my room, and I was
CBS doesn't condone this in any
Wait a minute. Because I wanted to get famous no matter what, and then I forgot that I had this deal with Satan and everything, and then I got really famous.
What do you think? Mitch McConnell next? That could be good, couldn't it? Thank you to Satan for giving me inspiration on how to play this role.
Bakit nga ba nila ito ginagawa? Kilala nga ba nila talaga sino si Satanas? Masaya nga ba talaga sila kung ano ang kanilang ginagawa? O sadyang napipilit lang silang itaas ang pangalan ni Satanas? Katupa, kapalit ng kasikatan at kapangyarihan ay nagawa nilang isangla ang kanilang kaluluwa kay Satanas.
Range, and I'm like, "If you don't get this right now, I swear to Lucifer."
Did I sell my soul? I sold my soul for you. Now figure that out. Talking about I sell my soul. I sold my soul for you.
Tingnan. Dahil sa kadahilanan ng kapangyarihan at kasikatan, isinangla nila ang kanilang kaluluwa makamit lamang ang temporaring kaligayahan sa mundo, upang sila'y sumikat at tingalain ng mga tao. Ang tanong, tunay nga ba ang kaligayahang meron sila? Hindi ba sila takot mapunta sa impyerno? Tingnan ang larawang ito. Siya si Katy Perry, ang isa sa sikat na celebrity sa Hollywood. Siya ay isa sa naging famous sa industriya ng musika. Pero isang araw, sinabi niya sa publiko ang dahilan sa likod ng kanyang kasikatan.
I kind of sang about what was going on in my life at 15, and that's how I got introduced to the music industry. I swear I wanted to be like the Amy Grant of music. <laughs> But it didn't work out, and so I sold my soul to the devil.
Isinangla niya pala ang kanyang kaluluwa kapalit ng kanyang kasikatan. Tanong. Galing sa libro ng Marcos, talata 8, bersikulo 36. For what shall it profit a man, if he shall gain the whole world, and lose his own soul? Si Katy Perry nga ba ay masaya na isinangla niya ang kanyang kaluluwa? Handa nga ba talaga siyang mapunta sa impyerno?
It's hard because I feel ashamed that I would even like have those thoughts, you know? I feel that low and that depressed, but I so badly want to be Katheryn Hudson that I don't even want to look like Katy Perry anymore, so that I don't even want to look like Katy Perry anymore sometimes.
Katupa, hanggang dito na lang tayo. Ikaw, ano masasabi mo? Just comment down below.